Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos makalkal ang trilyones na nakawan sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng flood control project, ay maraming natuwa dahil sa kaagad ng umaksyon ng pamahalaan para matukoy kung sino ang kawatan sa nasabing modus. Kaagad na natukoy ang tauhan ng DPWH, mga kontraktor sa higit sa lahat mga mambabatas na pinagkatiwalaan at ibinoto ng mga tao pero dinadawit ngayon sa pagnanakaw sa pera ng bayan. Habang umuusad ang kaso at palalim ng palalim ang mga nasasangkot, ay bigla na namang may nagsialisan sa kanilang mga posisyon para sana mapanagot ang mga buwaya sa kaban ng bayan. Bumitiw bigla bilang advisor ng ICI si Benjamin Magalong. Ngayon naman ay ang mismong chairperson ng Blue Ribbon Committee na siyang nag-iimbestiga sa kasong ito. Siya, si Senador Panfilo Lacson. Ito ang pahayag ni Lacson kung bakit siya biglaang bumitiw sa hinahawakan niyang posisyon.
Mayorya sa kanila, walang tiwala. Then hindi naman ako ganun kamanhid para hindi ko maramdaman yon dahil nga nakapag-express na sila ng disappointment. At kung ang dahilan ay dahil meron nasa sangkot, meron mga pangalan ng aking mga colleagues na nababanggit. Sabihin na natin, dating Senate President Escudero, si Senator Estrada, Senator Villanueva. Ang tingin nila, bakit ang pinupuntirya, rightly or wrongly, at sasabihin ko, false yung narrative na nasusundan na pinupuntirya ko lang yung aking mga kasamahan at iniiwas ko doon sa sinasabing mismo mga arkitekto ng lahat ng ito na sina dating Speaker Romualdez at dating Congressman na Zaldy Co. Well, I'm telling you, that's a false narrative. Para sa bayan na nga lang ito, eh, parang ito na lang yung balik ano ko, utang na loob ko sa pagkatagal-tagal ko rin na ginugol na panahon bilang public servant, mga bashing na nakukuha ko. Pero sige lang, hindi naman ako nadidistract doon. Pero pagka yung mga colleagues ko na ang nagpapahayag na hindi na sila happy o kaya disappointed sila, ibang usapan yon. Kasi nga, sila yung nag-elect sa akin. At sila nag-elect ng lahat ng chairpersons ng lahat ng komite. So pag wala silang, pag majority sa kanila, wala nang tiwala, what is there, what is left, no, for me to decide on or to do except magbitin na lang bilang chairman.
Eh, sir,
Tinatawagan ko yung DOJ kung totoo bang merong tell-all affidavit yung mga Discaya. Pareho ang tugon, hindi available, at yung sa executive judge, pinadala sa NBI pa yung specimen signatures ni Atty. Espera, kaya mga kulang daw isang linggo bago lumabas yung resulta. Ganun na din DOJ, medyo Parang vacillating yung mag-asawa at hindi raw talaga definite kung talaga magte-tell all o hindi. Nananatiling suspended until further notice kasi hindi natin alam kung kailan magkakaroon ng puwang. That's also one option. Pero sa tingin ko, lalo nang mapapasama yung perception sa Blue Ribbon Committee kung ngayong napasok na, nabanggit na yung pangalan ni dati Speaker Romualdez at meron nang lumalabas na malinaw na ebidensya kasi corroborated na mga records, yung kay ex-Congressman Zaldy Co, lalo pangit namang ite-terminate.
At saka sa inyo, sir. Tsaka sa inyo, oo. Uh-huh.
Eh di lalo nang nabuo yung suspicion, na-reinforce pa yung suspicion na talagang pinoprotektahan namin yung dalawa. Makokontrol ko ba yung nagbanggit ng pangalan ni dating Senate President Escudero?
Mm.
Makokontrol ko ba yung nagbanggit ng pangalan ng tatlo kong dating kasamahan at kasamahan sa ngayon? Sabi ko nga, kung saan kami dadala ng ebidensya, dito kami pupunta.
Tsaka lalo pa. Mm.
Hanggang sa ngayon ay wala pang opisyal na kumpirmadong kapalit ni Lacson. Pipili na naman ang mayorya sa Senado para humawak ng posisyong chairman sa Blue Ribbon Committee. May mga haka-haka sa publiko na baka isang senador mula sa majority bloc ang maging kapalit, pero wala pang pangalan na lumabas na pinal na. Maraming netizens ang nagtatanong at nagrereklamo na baka may mga pagtatago. Sinasabi ng iba na baka may pinoproteksyonan si Lacson sa House of Representatives, kagaya ni na Martin Romualdez at Elizaldy Co. May mga nagsabing ang Senado ay tila nawawala na ang kredibilidad dahil sa mga delay, dahilan at palipat-lipat ng schedule sa mga pagdinig. May mga nag-aalala rin na sa pag-alis ni Lacson ay baka humina na ang momentum ng investigasyon sa makontrobersyal na flood control anomalies. Pag ganito ang takbo ng mga nangyayari sa investigasyon ay hindi na magiging sorpresa kung ang natitirang nag-iimbestiga sa mga proyektong palpak na si Vince Dizon ay magbibitiw na rin. Suma total ay wala palang mapupuntahan itong investigasyon at walang may makukulong dahil tila halos lahat silang mga politiko ay nadadawit na. Sa bagay, nakakahiya man ito pero hindi na bago sa ating mga politiko ang may mga makakapalang mukha at wala na talagang hiya na kahit pa dawit na dawit na o makailang beses nang madawit sa mga anomalya ay palaging may palusot pa rin. Isa lang ang klaro dito, mukhang wala na ngang mananagot sa nakawang ito. Kaya tama lang minsan na wag nang umasa na uunlad pa ang Pilipinas hanggat andyan pa rin ang mga buwayang politiko na siyang umuubos ng pera ng bayan. Nakaka-high blood pero may magagawa pa ba tayo kung sila-silang mga ibinoto natin ang siyang nagkakampihan at naghahanap ng paraan para hindi matuloy ang pagkakulong ng mga kasamahan nilang gahaman sa pera? Ayos ka talaga, Pilipinas! Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.